Ay, gusto ko lang po kayong tanungin kasi recently may nagtanong po sa ating post. Kayo daw po ba ay nagbabayad ng tax?
Abay, totoo naman eh. Taon-taon nagbabayad ako ng tax.
Ayusin ninyo ang pamamalakar ng inyong gobyerno at ng kailangan nagmumunini. Aba, kaming mahihirap ay hirap na hirap na ay ginaganyan pa ninyo. Ayusin ninyo ang inyong trabaho.
Hello po sa inyo lahat. My name is John Zoirin Raimundo, also known as Wander Z. I know it's been a month since the last time na nag-upload kami ng video dito sa YouTube and marami nakakaalam sa inyo na si tatay po ay na-COVID, si nanay ay na-COVID, lahat na nandito sa bahay. And I think nakita niyo yun sa Facebook. Kung hindi man, ito sinasabi ko na po sa inyo para ma-update kayo. Na-hospital din si tatay. I think isang linggo yata si tatay sa ospital. Kaya ayun, hindi kami nakapag-video and ito na po yung upload namin. Ito ay first episode ng aming podcast kung saan magkukwentuhan, magkukulitan, mag-aasaran at magbibigay kami ng mga opinion sa mga bagay na pag-uusapan namin. And kasama po natin ngayon ang aking dalawang mabutihing Mr. and Mrs. Chair, Luwalhati Valencia Ignacio and Juanito Ignacio. Ayan, kasama po natin sila at ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang lumalaganap na mainit na mainit na topic sa Pilipinas. Alam ko, nakikita nyo naman yun. Nakibaka po kami, lumabas po kami sa mga sikat na pages sa Facebook, sa Inquirer, tsaka sa News 5 ba yun? Hindi ko alam, but yeah. Nung una po, katatawanan lang po yung ginagawa namin nung una. Pero hindi naman dahil sa wala kaming pake, pero ayun po, kilala niyo naman po kami, nagpapatawa, may halong ngiti pagka nag-upload kami ng videos lagi. Pero nung mga nakaraan, nadamay po kayo sa aming kadramahan. Pero totoo po yun, na-hospital si tatay, nagka-COVID, kung ano-ano nangyari. But anyways guys, ayun na nga, mapunta na tayo sa korupsyon. Kasama po natin ang mabutihin nating Mr. and Mrs. Chair, Luwalhati and Juanito Ignacio. Palakpakan po natin sila.
Maraming salamat, Wander Z.
You're welcome po. Maraming salamat po dahil kayo po ay dumalo sa ating hearing ngayon.
Eh, siyempre naman, eh, kailangan yun eh.
Tama po, tama po. Kamusta naman po ang buhay-buhay?
Eh, okay na kami, medyo malakas-lakas na na kaunti. Nakatapos na kami roon sa aming pinagsagi. Kaunting ano, problema. <clears throat>
Magaling na kami. Naka-ano na kami sa COVID.
So, kagaya nga po ng sabi ko kanina, ang napag-usapan po natin ngayon na magiging topic natin ay ang korupsyon.
Bago po tayo mapunta doon, gusto ko po munang itanong sa inyo na meron pa po ba kayong naranasang ibang korupsyon bago itong nangyayari sa ating bansa ngayon?
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan sistema. Kasi ang inaasahan natin lahat, mga empleyado ng gobyerno, ay mga magagaling tao yan.
Magagaling.
Oo, magagaling tao. Hindi lang yan mga pangkaraniwan dahil marurunong sila. Kaya lang, sa takbo ng panahon, parang nagbabago kung bakit nagkakaganyan.
Pero ano po yung mga nung previous na ano, yung mga nakaraang korupsyon na naabutan niyo?
Ay, nung nakaraang mga korupsyon, matagal na, ilan taon ako naman ay ano na, 86 na. Ano ako, bata-bata pa, mga 40, mga 50, 60, ganyan. Wala akong nadidinig na ganyan.
Bago po yung kay Napoles, ano po yung ano, kasi meron po ako nababasa eh, Kuratong Baleleng ba yun? Ano pong ibig sabihin nun?
Hindi ko masyadong naintindihan ng baliling.
Pero yun ay naririnig ko lang kasi ako sa maghapon nagtatrabaho sa bahay.
<clears throat>
Tapos sa gabi, bago matulog, manunuro ako ng TV. Roon ko naririnig iyang Kuratong Baleleng na iyan.
Hindi naman korupsyon yun.
Parang hayong patayan yata.
Ah, okay.
Parang na,
Massacre, mga ganun.
ay, awan ko nga, hindi ko masyado. Basta't ang alam ko, ang hepe ng pulis noon si ano, si Lacson.
Lacson. Ping Lacson. Ping Lacson po ba? Tama po ba?
Oo, Ping Lacson. Pero wala akong alam. Basta't naririnig ko lang yung Kuratong Baleleng. Hindi ko alam ang istorya.
Tapos after nun, sumunod nun yung Napoles na.
Napoles na. Pinakamabigat ito.
Kay Napoles.
Hindi.
Ay, yung nangyayari ngayon.
Ngayon, napakatagal. Napakatagal ng ano.
Ay, gusto ko lang po kayong tanungin kasi recently may nagtanong po sa ating post. Kayo daw po ba ay nagbabayad ng tax?
Abay, totoo naman. Taon-taon nagbabayad ako ng tax. <coughs>
Ilakas mo.
Anong primero, palibhasa yung lahat ng lupang nasa pangalan ng tatay namin. Eh ako ang nag-iintindi. Yung mga kapatid ko, ako ang nagbabayad ng buwis lahat. Maabot ng 20 mahigit. Kaya 20 mil, oo.
20,000.
Taon-taon yun.
So taon-taon po, kahit nandito po tayo sa Amerika, nagbabayad pa rin po kayo ng tax.
Oo, ay gano'n yun. Di December, January, dapat ay di uuwi ako para magbayad ng buwis. Hindi maaaring hindi kasi pag mabot ka ng January at lumampas pa ng January, may penalty na yun.
Penalty na.
Pero pagka nagbayad ka naman ng December, may kaunting ano, may kaunting discount naman, mababawasan ng kaunti.
Discount.
Sa halip na 20, eh maaaring mabawasan ng 1,000, 2,000, ganun.
So up until now, nagbabayad pa rin po kayo ng tax, no?
Abay talaga, taon-taon walang libre kami. <laughs> Kung hindi man ako makapagbayad, naiutos ko sa anak kong naroon, bayaran mo ito.
Kaya,
Papadala ko ng pera pag ako may pera. Na medyo ngayon, nakakatulong ko na yung mga kapatid ko ng pagbabayad. Kaya bumababa na binabayaran ko.
Ang importante po doon, nagbabayad po kayo ng tax.
Eh, talagang baya-baya, basta taon-taon yun, babayad ng tax.
But meron pala talaga tayong karapatan. Well, kahit naman hindi ka nagbabayad ng tax as long as Pilipino ka, meron kang karapatang magsalita. May karapatan kang magsalita ng iyong nararamdaman dahil sa nangyayari sa korupsyon ngayon.
Siya ngayon, yung nangyayari ngayon, oo, nangyayari ngayon.
Dahil sa ngayon, korupsyon na nangyayari.
Eh kasi nung araw, eh, wala akong nadidinig ganyan, mga ganyan. Ngayon lalipit ako yung mga ganyan eh. Noon eh, basta wala ako, hindi ko pati iniintindi, inaasahan na gagawain nila yung ganyan. Huwag nga sila yung mga edukadong tao. Sabihin, maiingat sila sa kanilang ginagawa.
Ginagawa.
Abay, yung pala <laughs> mas mahirap pala.
Pansin ko po tayo, medyo maluwa-luwa po kayo sa inyong pagsasabi ng inyong ano
Ay, ganun talaga nangyayari. Siyempre, ganun. Hindi ko alam kung bakit ako yung naluluha. Hindi ko alam.
dahil po ba yan sa sakit ng ano ng nangyayari na yung pera ninyong binabayad sa buwis taon-taon ay napupunta sa sugal, sa kasino.
<laughs> Abay, hindi ko rin inaasahan rin nila gagamitin yun. Ang inaasahan ko, yung pera ng bayan. Paspasahod natin sa kanila, sa mga empleyado. Tulong-tulong lahat ng nagbabayad. Yung pala, ganyan ang nangyayari. Yung iba ay walang makain. Sila naman ay napakasarap ng buhay. Iba naman sistema yun.
Nasa pangat na.
Napakaraming mahihirap. Mas mahihirap pa sa amin.
Napakala, yung mga yung pala sa panahon ngayon, pa, nagbabahaan. Ay kaawa ng mga tao.
Kaawa na.
Tangay ang bahay, walang natitirang kundi sila. Paano mabubuhay yung mga yun? Kaya kaawa-awa na, yun pala, ganun ang nangyayari pa. Ay, kaya mahirap talaga, mahirap po.
May bilyon-bilyon pala ang kinukurakot niya.
Okay, bilyon-bilyong halaga ang nakukurakot.
Kaawa na.
I think trillion pa nga yata eh.
Ay, siyempre naman, gawa na, isipin mo naman, sa atin, sa Maynila, pag nagpagawa ka ng kaunting bahay, halimbawa, yung nagpahulog ka ng kaunti, nagparaglag ka ng kaunti, magbabayad ka ng tax, hindi maaaring wala. Obligado.
Obligado ka magbayad ng tax.
Oo, hindi maaaring. Hindi ka papayagan magawa eh. Kung hindi ka magbabayad.
Basta't ako'y nagagalit sa mga kurap-rap na iyan. Pinagsusugalaan nila. Ang mga kababayan natin napakahirap, mas mahirap pa sa amin ay kaawa na, nagugutom. Oh. Gawa ng hindi nila inaayos ang trabaho nila, pati iyang mga flood control na iyan na hindi nila inaayos.
Maraming nagkasakit dahil sa baha, no?
Oh, oo. At pati mga pananim na ibabaha, gawa ng hindi ayos ang kanilang trabaho.
Dada.
Kinukurakot laang nila at ipinagsusugal.
Sa halip ng gastos eh,
Wala tayong kaalam-alam sa ginagawa nila.
20 mil. Ay inaabot ng 40 mil ang nauubos.
Mhm. Kaya masakit po sa ating mga Pilipino na ganun nga po yung nangyayari. Kaya sobrang dami nang nangyari. Nag-rally
Hanggang ngayon, hindi pa nauutas, napakatagal na han eh.
para marinig yung boses na hinanaing ng mga tao. Na kung sakaling nandun tayo sa Pilipinas, Tatay, sasama ba kayo sa rally kung sakaling nandun tayo? Para marinig yung boses mo, yung hinanaing mo.
Eh, di pwede, oh, dahil siyempre gusto mo masabi ang iyong damdamin, na maalaman nila na masakit ang kanilang ginagawa sa mga Pilipino kapareho natin na walang mga kain.
Mhm.
Nakakaawa talaga pag nakikita mo yung tatay na tatay ng bahay, yung kanilang bahay, paano mabubuhay ang mga isipin mo?
Mhm. Na ikaw, kung sakaling nasa Pilipinas, sasama ka ba sa rally?
Eh, hindi naman.
Abay, bang hirap sumama roon, baka ako'y magiba. <laughs> Kayo na lang ang malalakas, ako na lang ay manonood sa nagrarally.
Hindi, sasama, ilalagay ka namin sa wheelchair.
<laughs> Ay kasama pa ang wheelchair sa magigiba. Ay sige, kung kaya ko, ay mayroong panahon talagang oras na ako'y mahirap kumilos.
Baka ikaw ang dahilan para maging ano, marinig yung boses. Kung ikaw sasama ka sa rally, ano sasabihin mo, Nay?
Naku po.
Kunyari, ayan si ano, si Presidente. Ano sasabihin mo?
Abay, sasabihin ko, ayusin ninyo ang pamamalakar ng inyong gobyerno at nang kailangan nagmumunini. Aba, kaming mahihirap ay hirap na hirap na ay ginaganyan pa ninyo. Ayusin ninyo ang inyong trabaho.
Galit na si nanay, mga kaibigan. So, I think hanggang dito na lang po yung ating first episode ng podcast natin, and maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak dahil binigyan niyo ako ng oras para marinig ang inyong saloobin. Dahil sa mga hindi po nakakaalam, sila po ay miyembro ng KKK.
<laughs> Ay salamat rin sa iyong pag-imbita sa amin at nasabi namin ang aming gustong sabihin sa mga gobyernong iyan na hindi ko maintindihan kung anong ginagawa sa pera.
Sabi ang damdamin.
Miyembro din po sila ng mga gerilla nung araw.
Gerilya.
Guerrilla. But yeah, maraming maraming salamat po sa panonood. At sana po ay marinig ang boses ng aking dalawang mabubutihing Mr. and Mrs. Chair, Luwalhati Valencia and Johnny Ignacio. So hanggang dito na lang po, magkita-kita po muli ulit tayo sa susunod na episode ng ating palabas. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyong mga panunood at pakikinig.